Okay ra mo da, guys?
Oo.
Talaga ba?
Okay, okay na. Okay na dire.
Mimi, way way dali nga ri.
Kuha ko tubig na.
Uy, ayaw ka na ra. Sakto na. Sakto na.
Kuha ko tubig yun eh.
Dali.
Kuha na to.
Maano di mo tsinelas, thirty?
Ha?
Maano di mo tsinelas?
Mabilin. Bilin na lang. Juni ko na ra Juni ba?
Okay naman na.
Sabaan taan eh. Na, nagwa ko nagsalilas.
Okay na kayo na, guys.
Na, ako nagsalilas sa pipili.
Mm, very good.
Parang di, parang di na, parang di na kuan. Mag-ano.
Uy, iuli na unya ngadto ha.
Hmm.
Uli na unya ngadto. Ikasabaan mo anak.
Ang kapapa man eh. Ang trabaho na. Kuya.
So guys, daghan kay langgam diri ah. Kay nangaon sila og kana ang
Juni ko na ra Juni ni ko ana.
ha?
Ko ana ra ni ko to ni hitan ni mama.
Higtan.
Oh.
Ka akar na kay man og video.
No, di lagi. Jone!
Abi, gunit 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 gunit.
Jone, ingon si ingon si ang mama naman kay ingon siya na bawal di patyon ang mga langgam.
Oh, bawal gyud.
Kay makasaka tapos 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 ipreso ka. Preso ka sa mga pulis.
So guys, ako nahigtan ang kuan ni Malirin, ang iyang bakos. Kay naglisod siya.
Ang sanina.
<laughs>
Mana?
Ah, kahanas ba pud ay uy?
Kabaw ko.
So di na ka mabasaan na.
Di na.
Hmm.
Di na, guys.
Oh, siya na ang naghigot sa iyang bakos. Kay kuan kuno. Kana bitaw sangyad ang iyang higot sa ngari sa tubigan.
Na.
<laughs> Ah, pagtarong gud Malirin B.
Maylin, ibilin mo sa nila. Oh, na.
Ang alaga akong si Wayway guest ang adto na. Nagduduwa pa siya iya.
Okay. Rihanna Min.
Nya.
Mani si Rihanna Min na.
Ang duha ka bagets nga si thirty ug si Malirin.
Kamera duha.
Wala
Oh, nagduwa sila sa kanang ha?
Uban sila, sila Rami o sila Ariana.
Wa kasi wala kay nagduwa man sila niya si Upaw kay nadamag baya.
Na!
<laughs>
Kaba. Tamas.
Ah. Iya ra man to lihok guys, no?
Hindi tao.
Oh.
Dili ta mo hila kay iya ra man to lihok.
Mm.
U.
Tama?
Oh.
Oh, nya.
Kit kamera duha ni Juni.
<laughs>